Di mga kaloka, dito kami sa aming bayan sa may Barlin Park. Yan, ito yung Christmas lights. Christmas lights. Yan guys. Sa aming bayan dito sa Baao. Excuse me.
Tapanog-tanog ko. May si May.
Ayan guys. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Ayan guys. Sayang di ko kasama yung anak ko, naiwan sa bahay. Siguro sa Christmas na lang. Ayan guys. Running around. Ayan, ganda. Natutuwa dito yung anak ko. Kaya lang may kinausap kasi ko. Ayan. Wow, ganda oh, di ba? Running around. Ayan. Ito po yung the first Filipino bishop dito po sa aming bayan. George Imperial Barlin. Ayan guys. Ayan po mga kaloka. Dito tayo sa malapit. <clears throat> Ayan. Medyo madilim. Yung cam ko kasi ano. Ayan guys. Ayan, George Barlin. Ayan guys. Ang dami mga tao. Ayan. Ikot-ikot muna tayo. Christmas trees. Ayan guys. Ay wow, ang ganda dito. Mag-enjoy dito yung anak ko pag ano. O, diba? Ayan guys. O, diba? Ang ganda. Ayan guys. Ito po ang bayan namin dito sa Baao. Guys. Ayan. Marami nagpapapicture. Dito tayo sa I Love Baao. Ayan guys. Ayan.
Ha?
Hihi. Ayan.
Kaya man ninyo ko?
Ayan. Diba?
O, di ba? Ito po ang Baao. I love Baao, ang aming bayan. Ayan guys. Diba? I love Baao, guys. O, diba? Nakapag cam-cam naman tayo dito. Guys. Ayan po. Ito ang aming bayan dito sa Baao. Ang dami nagpapapik. Ikot-ikot muna tayo. Ayan guys. Ayan, ito mga ating intro dito. Ayan. Say hi! Welcome to my vlog. Ayan. Ngano? O, diba? Ang gaganda. Mamaya nasa YouTube na kayo. Ayan guys. Bye muna mga kaloka.